Okay, Boss Alan, ano pwede natin pagmamalaki sa mga about ng mga customer natin, mga viewers natin?
Wala na, naubos na yung pagmamalaki ko.
Sa mga, oo nga, nakita ko nung linggo pa natin, ang dami mong stock ng ganito naman ngayon. Kumunti naman. Ano natin panglaban na pagmamalaki doon sa mga customer natin? Ayan, dito. So magkano naman to?
Yan. 2,000 na lang.
So 2,000, bilisan ng presyuhan, 2,000. Anong ano to?
500 na binawas ko, Tag Heuer.
Tab viewer.
Stainless steel.
Oh, stainless.
Sapphire glass.
Oh, ayan. So magkano ulit?
Sagad na, 2,000.
Oh, sa ganda 2,000 to mga iso, parehas lang. Parehas lang dito sila.
Wala na, oh, parehas lang. Magkaiba lang ng
Parehas lang mga yan. Yan mga ay bala. Sorry, sorry. Yan mga ganito mga iso. Yung ano natin. So 2,000 sagad na raw.
Sagad ko na, dating 2,500 yan.
Yung mga may lalagyan nun to mga iso. So yan, nahulog pa ni Tony Vlog.
Yung box nito, 150 na, box pa lang.
Oh. Tayo kay Boss Alan, no? So Boss Alan, good morning.
Morning, boss.
So araw ng linggo, so October ba? October 20, no? Oh, oh, shout out sa mga customer ni Boss Alan.
Yes.
So paki-subscribe mo naman si Tony Vlog. <laughs> Okay, Boss Alan, ano pwede natin pagmamalaki sa mga about ng mga customer natin, mga viewers natin?
Wala na, naubos na yung pagmamalaki ko.
Sa mga, oo nga, nakita ko nung linggo pa natin, ang dami mong stock ng ganito naman ngayon. Kumunti naman. Ano natin panglaban na pagmamalaki doon sa mga customer natin? Ayan, dito. So magkano naman to?
Yan. 2,000 na lang.
So 2,000, bilisan ng presyuhan, 2,000. Anong ano to?
500 na binawas ko, Tag Heuer.
Tab viewer.
Stainless steel.
Oh, stainless.
Sapphire glass.
Oh, ayan. So oh, sa ganda 2,000 to mga iso, parehas lang.
Sagad na, 2,000.
Parehas lang dito sila.
Wala na, oh, parehas lang. Magkaiba lang ng
Parehas lang mga yan. Yan mga ay bala. Sorry, sorry. Ah, yung mga iso. Yung ano natin. So 2,000 sagad na raw.
Sagad ko na, dating 2,500 yan.
Yung mga may lalagyan nun to mga iso. So yan, nahulog pa ni Tony Vlog.
Yung box nito, 150 na, box pa lang.
Oh. Oh, box pa lang? Ibang presyo?
Mahal ang box.
Ay, ibig sabihin, pag binili mo to, hindi kasama.
Kasama.
Ah, kasama sa deal na ano.
Ipre ko na lang.
Oo, kasama pa.
Pero kung bibilin mo yan solo, box lang, 150 bintana to, hanggang 180 nga yan.
Ah, ganun ba? Kala ko pa, oh, kala ko package na ano.
Kasi gamosa yan.
Ganun ba? Bukod din pala siya. Pero kasama siya, ano, lalagyan sa, kasama sa presyo. Pag binili mo, oo.
Oo, oo.
So, mga ganun, hindi pa. Ito ang ano, ito maganda to, no?
Ito, ordinary lang.
Oh, ordinary. So, magkano naman to?
Original kasi ang box niya.
Oh, oo nga, lalaganan talaga.
ADPs lang po yan.
Ayan. Magkano naman yan?
Ito, sagad ko na. Wala nang 2.5.
Wala na, pares-pares na.
1.8 na lang.
1.8 na lang sa mga ganitong oras. Anong relo to, boss?
ADPs.
ADPs. So, yung mga ito mga isa, so naghanap ka sa mga ganitong presyuhan.
Working chrono.
So, dito lang kayo.
Chronograph.
Chronograph. So, gumagana naman lahat yun, no?
Lahat.
Lahat gumagana yan.
Papunction.
Sa mga relo ni Boss Alan. So, dito naman sa about naman ng mga pambabae, boss, magkano mga presyuhan naman?
Ito, 150. Pag napanood nyo kay Tony Vlog yan, 100 na lang.
Tony Vlog. Hala, <laughs> hala, bagsak presyo naman presyo ni Boss Alan sa ngayon ito. Siyempre, abangan natin. So, malapit na.
Ito, medyo ano pa.
Medyo may ka, ano pa to. So, magkano naman to?
Ito, dating 500.
Ha?
Sagad ko na, 400.
Oh, 400 na lang. So, yan mga dito dati 500, 400 na lang sa mga ganito.
Ito, 600. 700 dati, 500 na lang.
Oh, 500 na lang.
Meron ka ng bagong relo.
Oh, bagong relo. So, mga guys, so, yung magkakinaganda rito, pwede rin pang regalo to, no? Yung mga ganyan, no?
Pwede na.
Mga ito. Gito naman, sa malalaki.
Ito, dating 800, sagad ko na, 600.
Oh, dating 800, 600. So, bagsak presyo na talaga si Boss Alan ngayon, ha. Talaga. So, yan, magde-December naman, guys. Yan, mga oh, palit ano naman tayong stock, no?
Para magpalit tayo.
So, tungkol naman dito sa mga boss, mga ganun pa rin ang presyohan.
Ito, kung sa ambulance may 50-50, ako meron.
Mayroon na ganun pa rin ang presyohan. 50 ang isang piraso.
Okay, kung napanood kay Tony Vlog yan,
Pares. 50 na lang. <laughs> Sorry.
gawin na natin ano yan, tatlo 150.
Hello? Ha?
<laughs> 50 pa rin isa.
50 pa rin sa mga pares ko do 100, no? Sa mga wedding ring, so halo-halo na. Sa mga ikakasal pa na. Ito mga ganito bracelet naman, magkano?
250 hanggang 200.
Oh, 250 hanggang 200.
Pag napanood nyo kay Tony Vlog, 150 na lang.
Oh, 150 na lang. So yan, yung mga bagsak presyo na si oh, yan, bagsak presyo na lang kay Boss Alan.
Wala na, dadalawa na lang. Yan ang binabana ko.
So kwintas naman natin.
Ito, dating 200.
Oh.
150 na lang.
150 na lang din, dating 200, 150 na lang sa pampurmahan, pang araw-araw. So mapasok sa simbahan, yun na yun, maganda. May pambabae. Sa pambabae naman,
Yan, tag-100 na lang din yan.
100 na lang din mga isa.
Pero yung may bato, kasi baka maging darna ka, pwede ng 150.
Ah, yung bato, yung ano. <laughs> Yan, pangdar na mga isa, yan, no?
May bato na siya.
150 daw, pambabae rin, pampurmahan.
Hindi, nasaan ang bato?
But, yan, sa mga may ano sila.
Ayan, nandito kwintas.
Yung mga ganito, mga dito, sa mga iba't mga ano ni Boss Alan.
Oh, jersey.
Yan, jersey po mga guys. So, nandito naman tayo. Magkano naman ngayon to mga ba guys?
Dating 500, sagad ko na, 400.
Boss? Oh, 400 yan. Bumababa talaga.
Naka-original jersey.
Lahat ng mga items si Boss Alan. So, kung di kayo napapasal nga itong linggo no, sa isang linggo, pumasal kayo rito. No? Hindi kayo talo sa presyuhan ng mga items ni Boss Alan. Dating 600, ngayon 400 na lang.
400 na lang.
Bumaba na naman. So, siguro, yan, quality talagang ano.
Quality yan.
O, alam naman natin sa mga jersey talaga, mahal ang mga presyo niya, mga 600 talaga. O, dito lang, 400 na lang.
Quality na yan.
O, So yan, mga 400 na lang mga guys.
Sagad, 400.
So dito lang kay Boss Alan. Yan, mga jersey na. Okay. So yan mga guys, so dito lang.
Shout out.
Invite mo naman mga customer natin na wala nang ibang pupuntahan kundi kay Alan na lang, no? Yung murang-murang mga presyohan sa mga bagsak presyo na sa relo niya mga guys. Ano pa inaantay nyo? Pumunta na kayo rito. So kung hindi kayo napunta, habol-habol ng habol na lang kayo para maabutan nyo po itong mga stock ni Boss Alan.
Wala na. Oh, wala na.
Dating 2,000, dating 2,500, 2,000 na lang.
Pawala. Paubos na. Oh, 2,000 na lang.
Yan, sa mga habol-habol na lang kayo mga viewer natin.
Nakatag-viewer ka na.
So yan.
Ito naman, 1.8.
Oh, 1,800, dating 2,000, 1,800 na lang din. Okay. Alright, shoutout po sa lahat mga customer na lang. Ikaw ay Boss Alan.
Punta kayo rito. Pag napanood nyo kay Tony Vlog, may discount pa yan.
Ayan. So may discount talaga. Oh, sasabihin lang kung napanood mo kanino kahit mga team vlogger, no?
Yes. Oo.
Sa lahat ng mga kanino sa napapanood. So yan, may discount kay Boss Alan. Habol-habol kayo. So sa itong okay, salamat. Relo dito sa mga about ng mga so ito mga presyohan ito mga so itong katulad ko. So 1,000 yan. 1,700 to, no? Okay, ito. 1,500. 1,500 na lang pala ito mga so. Good morning po. Sige po, ma'am. So 1,500. Lahat ba to 1,500 ganun? Ito 1,500 to mga guys. So mga ito 1,500 lang mga presyohan to mga guys. So 1,500 negotiable pa siguro to. Ay, morning po mga sir. Morning po. Yan, meron ba tayo ng itong ano? Yan. 1,500 lang din to. Lahat to, boss. 1,500. Alright. 1,500 lang to mga sir. Sa mga ano. Right. Hindi siya ano. Yan, mga iba't ibang mga ori ng mga relo ni Boss Dan, no? Ito, boss Waray, magkano to?
2.5.
2,500 to mga isa.
1.5?
2,500 lang mga.
Ah, 2.5.
Sa Ilira to?
2.5.
Parehas ito dito, 1.8.
Ayun, mga last dito sa lahat ng mga price nito, 2,500 to. Mga ito, 2,500 to. So dito naman, 1,800.
1.8 oh.
1,800.
2.5 na rin to.
So dito mga 1,800, taga 1,800 lang to mga isa, mga ganito. Ganitong ori na relo, tag 1,800 lang.
Dito, ate.
So baliktad-baliktad siya 1,800. Yan.
Pili lang po tayo tag 1 ito. So, ito.
Ano to?
Viewer.
Ay, 2.5 yan.
2.5. Sa mga 2.5 to rito mga to. Mga. So dito naman tayo sa mga ano to?
Nokia.
Tag viewer. Hirap naman.
Bago ka makarating sa bahay.
Ito na ba, Boss Waray? Dito.
Parehas na yan. 2.5 papunta doon.
Top 5 din papunta rin, no. Rolex, no, iba-iba. Hanggang dyan sa mga ito, mga iba't ibang mga ano. So, anong tatak nito?
Mukhang
Malabo ng mata ni Tony Vlog, hindi ko makita. Sa 2525 to mga is yung Michael Kors. Yan, 25. So, dampot lang natin. So, ito, Rolex. Rolex 25 din to mga is yung mga Rolex na to. 25. Mga Rolex to, mga gatong oring Rolex na to mga is. Mga Tagalog ang tag 25 lang to mga. Yan.
Ah, ito. Oh, hindi naman siya.
So, meron tayong mga ano, gold plated. 25 din.
AP.
Automatic ba to? Automatic ba? Yung mga ito. Sa mga itong Rolex tag 25. 25 Rolex. So naghanap ko sa mga ganitong oring mga ano, may kanya-kanyang daming ano, tag 25 yan.
Meron yan?
Automatic din man siya. Ito boss, ito. Boss Waray.
2.5 rin yan.
Tag 25 din to mga isa, mga
Yung ano, yung AP dyan, ibang price.
yes. To automatic to mga guys.
Ayan, yung gold na AP na yan, yung dalawa, oh, ibang price yan, 27.
Ito. Magkano to?
27. Ito, 5.
To 7 to mga guys yan. To 7 pala itong na gold plated mga guys. Ito mga ganitong oras.
25.
So, sa mga naghanap ng mga Invicta, ganun pa rin ang presyohan sa Invicta mga guys. So ganito pala ang price ng Invicta. So negotiable sa 4.5 pa rin, negotiable pa rin mga 4.5. Sa mga lalaki eh. Mga gold plated.
Yan, 8,000.
Mga Invicta.
Richard B, super product.
Yan.
Sa mga Rolex na ano, doon naman tayo. Sa mga ganitong Rolex, so hindi tayo gaso napakalapit doon.
Casio na ano?
Seiko Divers.
Pwede
Parang Gcash ang
Sa mga Seiko Divers, magkano to?
G-Shock? Ito. Dalawa. Silver and gold. Yan.
Ito, Seiko Divers.
Yan, 4-5.
4-5 yung Seiko Divers mga guys. Sa mga ganang ori mga yan. Totoo pa na natin, hindi tayo masyado makalapit. Oh. Mga tag 4-5 to mga Seiko Divers to mga guys. So naghanap kayo mga Seiko Divers yun. So halos para man ang ganun pa rin ang mga presyo halos araw-araw at linggo-linggo.
2-7.
Tuwing araw-araw pala ito mga ganito.
Ano na to? Clone na to?
Ito magkano to?
2-5.
2-5 to mga guys. 2-5. Hindi nakatali to. So naghanap kayo mga ganitong ori. Casio.
Super clone.
Ito pasadaan na natin ito mga guys yung mga ganitong ori.
Black. Oh, rubber nga eh. Rubber to.
Kano pa yung ganyan?
2-5 lang. Ito daw.
Yan, 2-5.
So doon tayo sa dulo guys. Sa may mga tayong Hublot sa mga ganitong ori mga relo mga guys. So ang price nito 2-5 mga Hublot. So na mahilig sa mga ganitong yan
Ito, madam, magkano to?
2-5. Meron naman tayo rito ng super clone na ito, magkano ito mga super clone? Super clone?
Oh, 8,000.
Magkano?
8.
8K. 8K ito mga guys.
Ah, ito. Then white dial. Ito, then white dial.
Yeah.
Ito.
8K. So dalawang anong highest top price ito mga guys.
Silver
Kaso silver sa kanya.
Oh.
Gusto mo sa kanya yung armor. Ito yung automatic.
7,000. May Rolex naman tayo rito mga itong Rolex ng ganito.
2.5.
2.5. Stainless mga guys. Automatic eh.